Hello, my dear! Hello, hello! Kumusta po kayo? Collective reading tayo, fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Okay? So, tingnan natin, my dear, muna yung current situation. Okay? Tingnan natin kung kanino sitwasyon ang mako-collect natin today. And at the same time, pagkatapos nun, manghihingi tayo ng advice. Okay? Ano kayong sasabihin ng mga spirit guide natin, my dear, dun sa situation mo? Okay? So, fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Tingnan natin. Tingnan muna natin ang ating, ay, oo nga pala. Kung sa bandang dulo ng video na to, my dear, meron ka nakita mga picture ng mga truck, okay? Truck yan ng kaibigan ko. Tumutulong lang ako para ma-dispose. So, if you're actually, my dear, interested, you can actually send a personal message sa akin, sa aking Facebook page, okay? Susubukan ko i-insert dito yung Facebook page ko. Mag-message ka dyan, my dear, tapos i-connect kita sa kanya para kayong dalawa mag-usap tungkol dun sa truck, okay? So, if you are interested lang naman, my dear, kasi kailangan na kailangan niya talaga ng help na ma-dispose talaga yung sasakyan, yung mga sasakyan na yan, yung mga truck na yan. Okay, so let's go tayo, my dear. Fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius, okay? Ano po yung situation muna? Tingnan natin yung situation. Situation. Kuha tayo ng sitwasyon. Ano nangyayari? Okay, we have here the star. Okay, merong star. Star, star, star. And then, tingnan natin kung ano kasama ng ating star. Let me see. Kasama ng ating star. Okay. Quit. Quit. Withdrawal tong energy na to, my dear. My dear, sinasabi ng card natin na parang gusto mo na mag-quit sa iyong mga pangarap, sa iyong mga dreams, okay? Parang you don't believe anymore, my dear, na mangyayari pa yung mga dreams mo. Nakukuha ko rin dito, my dear, na parang humihina, my dear, yung usapin ng spiritual mo, my dear, okay, sa card na to. Okay. So, kung ikaw to, ha, stay ka lang sa reading na to kasi tatanungin natin sa mga spirit guide kung ano ang dapat mong gawin, okay? Pero sinasabi dito, my dear, parang you are losing hope sa iyong mga dreams, sa iyong mga pangarap, okay, sa buhay, okay? And at the same time, yun nga, nararamdaman ko talaga, my dear, yung usapin ng spiritual, okay, more in spirit. Siguro you are questioning yung ating creator, kini-question mo yung creator, bakit ganito, bakit po ganyan, siguro ganon, okay. Next over here is, I hope that you can forgive me one day, okay?
Humihingi ka dito ng forgiveness. Siguro, nararamdaman ko parang galit ka. Okay, parang galit ka, my dear. Okay, I can feel na galit ka. Nagagalit ka over here. My pride and ego got hurt. So, I want to revenge. I want revenge. I wanted you to hurt you too. Okay. So, my dear, based dito sa energy ng card natin, my dear, dun muna tayo sa situation mo, ha? Situation mo. You feel like giving up sa mga pangarap mo, my dear. Meron ako nararamdaman na galit dito sa card mo, okay? So, kung titingnan natin, i-analyze natin, there's a tendency, my dear, na, kasi lagi kong sinasabi sa inyo, my dear, yung galit sa puso, talagang, ano talaga yan siya, mapanira talaga yan ng mga pangarap natin, okay? So, yun ang nakukuha ko dito, okay? So, you feel like giving up. Yun ang nakukuha ko dito, parang sumusuko ka na, my dear, you are giving up, you are, may galit akong nakukuha dito, my dear. Especially sa mga pangarap mo. Huwag mong sukuan, my dear, yung mga pangarap mo. Go, go lang tayo, dire-diretso lang tayo sa mga pangarap natin. Okay, so tingnan natin. Spirit guide, ano pong masasabi nyo dito sa situation na to? Okay, bakit ganito? Bakit ganyan? Bakit po siya galit? Bakit galit ang ating my dear fire sign? Bakit gusto niya na mag-quit? Okay, bakit may galit sa puso niya? Bakit? Okay? Tatanungin natin, my dear, okay, para magkaroon ka ng clarity, okay? Tanungin natin, para magkaroon ka ng clarity. Magkaroon ng linaw, my dear, ang mga bagay-bagay sa'yo. Let me see. We have here the energy of the Magician. Okay. My dear, you complain daw too much. Yun ang sabi ng spirit guide natin. Nagko-complain ka. Masyado ka nagko-complain. Masyado ka daw reklamador. Okay? Ibig sabihin parang lahat naman na lang kailangan mo. Ibig sabihin parang, ano ko dito, kompleto ka naman daw, my dear. Meron kang dalawang kamay, meron kang dalawang paa. You're complete, my dear. Kasi this is energy ng magician. Ibig sabihin, kayang-kaya mo matupad yung mga pangarap mo. Pero to the point, my dear, na sinasabi mo kanina sa akin, sinasabi ng mga cards sa akin, message galing sa card, ay galing sa'yo, pinasa sa card, na you are giving up with your dreams, you're giving up sa mga pangarap mo, and there's a tendency na baka kine-question mo, bakit ganito ang palad ko, bakit ganito. Ang sinasabi dito, my dear, you complain too much, and ang bilis mo daw mag-give up. Ang bilis mo daw mag-give up. Yun ang nakukuha ko dito. Yun ang sinasabi ng card dito. Ang bilis mo daw mag-give up. Sa energy ng magician, parang lahat naman daw na my dear ng pangangailangan mo, ibinigay naman daw sa'yo. Pero parang meron ka pa daw hinahanap. You are still aiming for more. And nakukuha ko rin dito, my dear, na Parang, basta nagko-complain ka lang daw. You are complaining, complaining, complaining. Galit, may galit sa puso mo, ganon. Sabi ko kanina itong I hope that you can forgive me one day. Sabi ko nga, I hope, there's a tendency na baka hindi ka marunong humingi ng forgiveness or ayaw mong magpatawad, yun ang nakukuha ko. Baka hindi ka marunong humingi ng forgiveness or hindi ka marunong humingi ng patawad, my dear. Yun ang nakukuha ko sa card na to. So, napaka-importante yan, my dear. If we want to be successful in life, napaka-importante yan na patawarin natin yung mga taong nakagawa sa atin ng hindi maganda. Mag-move on tayo, mag-move forward tayo. Kasi habang ginagawa mo yung process ng iyong pangarap, ang hirap na meron kang dala-dalang galit sa puso mo, okay? You have galit sa heart mo. So, napaka ano nun, ang hirap nun, my dear, okay? Tingnan natin, punta tayo sa mind. Okay? Spirit guide. Maganda yung Magician, my dear, kasi sinasabi na meron pang pag-asa. You can still do it. Kaya mo pa matupad ang mga pangarap mo, my dear. It is just more on siguro, matuto kang magpatawad dun sa mga tao na nakasakit sa'yo. And alisin mo tong revenge na galit kasi sabi mo dito, my pride and ego got hurt. I want to revenge. I want you to hurt. I want you to hurt too. No? So, ito yung kasabihan, my dear, na kung ano yung, pag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Huwag mong gawin yung ginawa nila sa'yo. If just in case meron mga tao na sinaktan ka or meron mga tao na meron ginawa sa'yo ng hindi maganda, it's better, my dear, lalo na kung meron ka pa mga pangarap, meron ka pa mga gustong mangyari sa buhay mo, my dear, it's better talaga, my dear, na patawarin mo sila. Patawarin mo sila, tanggalin mo yung galit sa puso mo, and mag-proceed ka sa mga bagay na gusto mong mangyari, okay? So, tingnan natin. Let me see. Punta tayo sa area ng sword. Okay, this is area ng sword. We have here the Six of Sword, my dear. Ang Six of Sword, my dear, is mabagal or mahirap na pag-move forward. Nung una, my dear, na nahawakan ko, my dear, ang tarot, tinatanong ko ang sarili ko, bakit dala-dala ni Six of Sword yung mga swords sa boat, okay? Ayan o. Oh. Dala-dala yung sword. So, maliwanag dito, my dear, na parang, yes, kumikilos ka araw-araw, nagigising ka araw-araw, pero yung galit, my dear, may galit dito, my dear, sa area na to, okay? May galit, definitely may galit sa area na to, my dear, and kailangan mo tanggalin yung galit na yon. Kailangan mo tanggalin yung galit na yon kasi yun ang sisira sa lahat ng meron ka. And yun din na, my dear, ang mag-highlight ng mga negative sa buhay mo. Okay, yun ang nakukuha ko. Bumangon ka daw. Yun ang nakukuha ko dito. Bumangon ka kahit ilang beses kang nadapa. Okay? Tingnan natin, my dear.
Basta yung situation, my dear, is sinusukuan mo na yung pangarap mo, may galit sa puso mo, resonated ka dito. Kasi, sinasabi dito ng spirit guide, nagko-complain ka na lang nagko-complain. Eh, sinasabi dito ng ating mga spirit guide na ang reason kung bakit to nagkakaganyan ang buhay mo is because hindi ka marunong magpatawad. And punong-puno ka ng galit sa puso mo. O, di ba? I hope that you can forgive me one day. Kahit na siguro, my dear, nanghihingi na sa'yo ng tawad yung tao, di ba? Siguro ayaw mo pa rin talagang patawarin. Okay? Parang masyadong mabigat, my dear, yung heart mo or masyadong close yung heart mo. Okay? Tingnan natin. We have here the energy of the night. I can feel, my dear, hindi ka maka-move on. Okay, sisirain nito, my dear, lahat. Nare-receive ko galing sa card natin na you need to cross. Kinakailangan mong tumawid dito, my dear. You need to cross. You need to move forward. Kung ano yung nangyari sa'yo, kung ano yung mga failure mo in life, kung ano yung mga masasakit, mapapait, masalimuot na nangyari sa'yo in life, you need to move forward, my dear. Yan sinasabi dito, my dear, ng card. Kasi you are the magician, my dear. You have the magician card over here. So, ibig sabihin, kaya. Kaya. You are being guided. Ang star din natin is representation din yan ng mga ancestor natin, ng mga mahal natin sa buhay na yumao. They are guiding you. Kaso ang problema, my dear, nakukuha ko dito, binabalot ka ng galit. Binabalot ka ng galit. Makikita mo naman dito, my dear, oh, my pride and ego got hurt. I want revenge. Ayan, oh. I want revenge. I want you to hurt too. So, this is not good, my dear. This is not good. Kasi, sisirain ka niyan. Yung revenge, yung galit, yung energy na parang gusto mong makasakit, na parang gusto mong iparamdam dun sa tao na yun kung ano yung nararamdaman mo as of this moment. Yung gusto mo iparamdam sa kanya kung gaano kasakit yung ginawa niya sa'yo. Yun, my dear, ang sisira sa'yo. Okay? Akala mo, by doing that, magiginhawa ka na. Pero no, hindi. Hindi ka giginhawa doon. Patawarin mo, my dear. Patawarin mo yung mga taong nagkasala sa'yo. Patawarin mo yung mga taong nakasakit sa'yo. Patawarin mo sila, my dear. Okay? Meron nga akong isang word, okay? Babanggitin ko na lang. Sa mga nakarinig na dito, alam ninyo kung saan galing to. Sabi, isa sa paborito kong salita, hindi ko na rin sasabihin kung saan ko kinuha. Sabi, Ama, patawarin mo sila kasi hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Okay? Isa yan sa mga pinakapaborito ko na word na every time, my dear, na galit na galit ako or every time na meron ginawa sa akin yung tao na hindi maganda, lagi ko yung sinasabi. Sabi ko, Ama, patawarin mo po sila kasi hindi nila alam kanilang ginagawa. Okay? So, it takes time. It takes time, my dear. Hindi ka agad nag-aano sa akin yan, nagsisink in. Sinasabi ko lang kasi I want to divert, my dear, yung energy. Galit ako eh. Ginawan ako ng hindi maganda. So, therefore, anong response natin? Gusto natin iparamdam sa kanila yung nararamdaman natin, yung sakit, yung bigat, yung kirot. Gusto natin iparamdam sa kanila, my dear. Pero Mali pala yon. It's not nice, it's not nice, it is not good. Hindi pala siya maganda, my dear. Kasi marami siyang consequence. We have here the Ace of Pentacles, my dear. Oh, may naghihintay sa'yo magandang blessing. May naghihintay sa'yo magandang buhay, my dear. Kinakailangan mo lang talaga mag-move on. Kinakailangan mo lang talaga i-let go to. Patawarin mo na sila. Wag mo nang ipanalangin na sana kung ano yung sakit, kung ano yung kirot na nararamdaman mo ngayon ay maramdaman din nila kung sino man to, my dear. And I think, my dear, kasi sinasabi dito, you are complaining too much, nagreklamo ka, puro ka reklamo, puro ka reklamo. I think hindi naman kita sinisisi, my dear fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius, kung ganito yung nangyayari sa'yo. Kasi pakiramdam ko, binabalot ang puso mo ng galit. Okay, binabalot ang puso mo ng galit, yung kinakailangan mo talaga itong i-let go. Mga spirit guide na natin, my dear, nagsasabi sa'yo, we have here the very, very powerful card, the Magician, and the Ace of Pentacles, okay? Kung makikita mo itong dalawang card dito, my dear, is more on moving forward na energy. Moving forward yan sila. So, pakiramdam ko yan talaga nangyayari sa'yo, my dear. Magpatawad ka, my dear. Magpatawad ka para gumaan ang pasok sa'yo ng blessing. Gumaan ang pasok sa'yo ng buhay, my dear. Magpatawad ka. Patawarin mo sila, my dear. Ihingi mo sila ng tawad sa ating buong Maykapal. Ito, Two of Wands. This is the time, my dear, na kinakailangan mo gumawa ng desisyon. By the time na pinapanood mo to, i-analyze mo, my dear. I-analyze mo. Ito bang galit na nasa puso ko, nakakatulong pa ba sa akin to? Ito bang galit na nasa puso ko? Ano ba yung nagiging benepisyo sa akin to? I-analyze mo, my dear. Kasi ang energy ng Two of Wands is more on decision making, my dear. Mag-i-stay ka ba sa ganyan na mindset? Mag-i-stay ka ba sa ganyan na situation? Mag-i-stay ka ba sa ganyan na energy? Or mag-move forward ka? Kung makikita mo si Two of Wands, meron siyang hawak na globe, meron siyang hawak na wands. Ibig sabihin, my dear, kino-confirm lang ng reading natin na yon na merong something na naghihintay sa'yo. Kinakailangan mo lang talagang bumitaw dun sa mga galit, dun sa puot, dun sa old na energy, at buksan mo, my dear, ang pintuan para pumasok yung mga bagong energy. Okay? Isa din, my dear, sa mga example na ginagamit ko sa mga reading ko is yung cellphone, 'di ba? Pag ganito yung reading, lagi kong naaalala, my dear, yung cellphone ko na 3310. Shout out doon sa may mga cellphone na 3310, okay? Naalala ko doon laging nagsasabi niya, there's new space for a new message. Sabi doon lagi. And pag binubura ko yung mga message doon sa cellphone ko na yon, nagdi-delete all ako eh. Di-delete ko siya all. Ang daming message na pumapasok. Tutut, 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 sunod-sunod siya, my dear. And yun ang nakikita ko na parang isa sa pinakamaliwanag na example dito, my dear. Pag cleanin mo yung heart mo, pag clear mo yung heart mo sa lahat ng galit, sa lahat ng puot, Pag natuto ka magpatawad at humingi ka rin ng patawad, my dear, of course, importante din, my dear, na nanghihingi din tayo ng tawad. Na humingi tayo ng tawad sa sarili natin because we've been too harsh to ourselves. Masyado tayo naging malupit sa sarili natin, sa ating sarili, naging malupit tayo. Humingi tayo ng patawad sa ating buong Maykapal kasi nakaisip tayo ng mga bagay na hindi maganda laban sa kapwa natin. And magpatawad tayo. Di ba magpatawad tayo sa mga taong nakagawa sa atin ng hindi maganda? Sabi ko nga sa'yo, pinakapaborito ko na line, isa sa mga pinakapaborito kong line is, Ama, patawarin niyo po sila dahil hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Okay? So, my dear, I really, really, really do love your reading. Keep going, my dear fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Laban lang. And kinagaranteed, my dear, ng ating card over here, ng ating mga spirit guides, okay, na there is something out there waiting for you, okay? So, my dear fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius, ito ang iyong collective reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pag-click, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.